Naalala ko dati dito mga tol, anong elementary at high school pa ako, ay naglalakad lang kami dito. Pero yung tubig, hanggang dito sa tuhod yung tubig. Pero ngayon, grabe na. Welcome to Barangay Dungguan. Ilang kilometro na lang ay mararating na natin yung pinaka uh, barangay hall nila. Nandito pa tayo ngayon sa Sitio Kadingilan. So sisilipin natin kung kamusta na ba ang daan dyan sa Dungguan banda. Tara! Andito na tayo ngayon sa Sitio Kadingilan. Ito yung mga kabahayan dito. Ayan, medyo dumadami na. Naalala ko dati dito, konti pa lang yung mga kabahayan dito. Ngayon, sobrang dami na oh. Ito yung kanilang mahad, Mahad Kadingilan Al-Islami. Yan. Ito naman ang kanilang Barangay Health Station. This way to Barangay Health Station, Dungguan, Datu Montawal, Maguindanao del Sur. At magmumotor pa rin tayo. Ay, congratulations sa brother ko dito. Datuan Panambulan Minayaw L P T. Wow, congratulations brother. Ito yung sinasabi ko sa inyo na Matalam Farm Settlement Elementary School. Andito ang kanilang school. Dito ang kanilang barangay hall, dito madadaanan. Pero dito di na tayo tutuloy dyan. Dire-diretso na tayo para makita natin itong improvement ng kanilang uh, kalsada dito. Wow mga tol, nandito na tayo ngayon sa dating walang kalsada pero ngayon ay meron na. Wow! Naalala ko dati dito mga tol, anong uh, elementary at high school pa ako, ay naglalakad lang kami dito. Pero yung tubig, hanggang dito sa tuhod yung tubig. Pero ngayon, grabe na. Under construction pa yung iba, kung makikita natin. Pero tuloy-tuloy na to hanggang doon mismo sa daungan ng mga bangka.
Kasi pag tumataas yung tubig, meron kasi dyan daungan ng bangka. Dalawa kasi yung daungan ng bangka dito. Meron din doon sa landing piece at meron din dito mismo sa pinakatuktok nito. Medyo meron pa dito, hindi, hindi pa tapos. Pero tuloy-tuloy na yung pag-aayos nila. Dito ang pinaka-worst dati. Ang pinaka-worst dito dati na lalim yung tubig dito. Naalala ko pa yung mosque na to ay grabe, hindi yan nawawala ng tubig.